Yan mga guys, dito naglalakad tayo rito. Balikan natin dito yung Barangay San Antonio. Ito pala yung sinasabi ko nung nakarang araw. Ano, tama, nakarang araw ata na yung extension pala na pagtatambak ng mga lupa dyan. Ay hindi pala, gawa pala yan. Highway pala ang kanyang project yun ng ating gobyerno na parang skyway. Yan ang kadugtong pala papuntang Alabang. Kaya puntahan natin. Sige guys, samahan niyo oh. Ayan mga guys, nandito na tayo ngayon sa boundary ng Barangay San Antonio. Ayan oh. Napakaganda. Ayan, at ang malalaking eskwelahan ng ating government, National High School. Masarap maglakad dito guys kasi hindi siya mainit. Kaya lang, yung kumbaga medyo makulimlim siya, pero yung hindi siya mainit, pero malagkit sa balat natin yung pawis na kumuka sa akin, malagkit. Matawag dito yung mabanas. Yan yung eskwelahan sa ating gobyerno. Ito na, nandito tayo sa harapan, no? Ang laki ng eskwelahan. Adventure na adventure naman tayo mga guys kasi lakad lang tayo na lakad. Wala naman tayo kasi service eh. Kaya lakad ng lakad lang si Papa Lon. Ayan. Nicolas Galvez Memorial Integrated National High School. Ayan. Napakalaking eskwelahan. Yan ang aking kaibigan na si Buknoy Palaboys mga guys. Yung aking kaibigan din na vlogger dito. Kaya kumusta na?
Oh, kumusta na sir? Wala si Papa Lon. Ngayon lang tayo ano, Papa Lon Vlogs.
Oh,
Ayan, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, suportahan natin at ito ay monetize na po. Talaga, solid, solid ang adventure na ito ni Papa Lon's Vlog. Peace. Galing sir. Saan ka ngayon?
Papunta ko dun.
Ah, ano, ang laki na ng ano, improvement ng ano. Ikot ka doon, tapos sabay, ano ba tawag pa doon? Blue, Secret Lagoon.
Secret Lagoon.
Yan pa rin yung dati mo.
Oo, ito pa rin.
Na.
Ito pa rin.
Ayos, ayos yun ah.
Ito pa rin.
Kita ko yung mga ibang, yung sa probinsya nyo. Ganda ng lugar nyo pala, ano ay.
Eh mga guys, nandito na tayo sa Biwok ngayon. Pakita natin sa inyo dito yung ginagawa ng ating gobyerno. Ito na yung mga bakal dito na nakaprepare, yung binabaon, yung step pile na tinatawag. Ito pala yung kadugtong sa Skyway pala project ng ating gobyerno. Ayan. Napakaganda oh, tuloy-tuloy yung gawa nila oh. Ayan. Ayan, may mga saranggola na pinapalipad. Oh, yeah, talon. Ayan, naghahakot siya ng tubig. Ah. Ito ngayon, napakaganda pala kasi ito na yung project sa ating gobyerno na natuloy na yan dito na tawag dito yung pinaka skyway. Ayan. Ito, binabasa nila oh, para walang alikabok na lumilipad. Kaya lang, ganun pa rin kasi tuyo pa rin. Ayan, nandito tayo sa Barangay San Antonio, Bay, Laguna mga guys ha. Dito sa Barangay San Antonio, dito sa kanilang biwok, ayan oh. Uy. Nadulas pa ako. Ayan mga guys oh. Ito yung mga bakal. Ayan, ito yung project na ating gobyerno na napakaganda. Ayan, ito yung step pile na tinatawag mga guys, binabaon nila. Yan oh. Yung mga bato. At makanay ngayon kasi napakalawak pala to guys. Napakaganda to kasi pagka nabuo na, ito na ngayon, sobrang ganda. Ayan. Ito yung kansang project sa ating gobyerno, napakaganda. Nagkaroon na naman ng tulay na mahaba. Kasi ito sa mga gilid gilid ng mga Laguna de Bay ang daan sa mga tulay nito, yung pinaka skyway. Ayan. Ito yung mga gumagawa dito guys. Ayan.
Kami nag-inspection dito. Napakaganda. Eh mga guys, nandito tayo sa harapan. Oh. Ito napakagandang place ng biyok dito sa San Antonio. Ayan, oh, napakaganda. At maraming namamasyal dito. Yan yung mga makikita nyo, yung mga bundok, nasa mga kasakop na yan ay ang Binangonan Rizal. Ayan. Maraming namamasyal dito sa itong portion to. Ano, maraming namamasyal kasi hindi pa natatambakan ito. Ito pa lang ang tinatambakan dito, yung project sa ating gobyerno na Skyway, yung sa gilid dumadaan sa mga yung paikot-ikot na yun papuntang Maynila. Basta ito na yung kadugtong na. Ayan, naumpisa na, tinatambakan. Ayan. Okay ka na. Ayan. Dito kayo gumagawa? Ayan mga guys. Napakaganda. Ayan yung mga bangka sa ating mga kababayan na naka-standby lang kasi walang biyahe ata, nagpahinga. Napakaganda. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!